So ito po yung mga latest na naririnig ko about dyan sa gulo sa loob ng Eat Bulaga. So kahapon po doon sa Saturday episode, 'di ba? Kinanta nung mga hosts yung theme song ng Eat Bulaga at they were very clear. Sinabi po nila na si Joey De Leon, siya ang nakaisip nung Eat Bulaga na term. Tapos yun namang theme song, si Vic Sotto ang may akda, ang may sulat. So parang they were pointing out na hindi mo pwedeng ihiwalay ang Tito Vic at Joey sa Eat Bulaga. So yun yung pinakamensahe po nila. Pero ano ba yung nangyari talaga? Bakit ba umabot sa ganito yung gulo? Ang naririnig ko sa mga kaibigan po natin, although karamihan ayaw magsalita, di ba? Nagsimula po yung gulo nung ipinasa nung matandang Jalosjos doon po sa kanyang anak yung kanyang pamamahala sa Eat Bulaga. Kasi for the longest time ay chairman itong nakakatandang Jalosjos at hindi siya nakikialam. Okay? So happy na siya, siya yung majority owner o yung bulk ng kita sa kanya napupunta. O tapos hindi siya masyadong nakikialam doon sa day-to-day operations na hinahandle naman ni Mr. Tony Tuviera. Ang problema, si Tony Tuviera nagretiro na, although siya pa rin yung kadalasang nasusunod, siya pa rin yung direksyon ng management, sa kanya pa rin. Si Tony Tuviera nagretiro na. Si Ma'am Malu Chofagar, alam ko nagretiro na din yan. O tapos pati yung si Romy Jalosjos, yung tatay, ay nagretiro na din, ipinasa na sa anak. At doon nagsimula magkaroon ng mga problema, particularly kay Congressman Romy Jalosjos Jr., okay? Who is ang bagong chairman ng TAPE. May mga pictures yan, may mga pinost na article yan na siya na talaga ang bagong chairman ng TAPE. I think ang nagiging problema ay nagkakaroon ng power struggle at meron sigurong mga pagbabago na gusto itong si Jalosjos, si Congressman, na hindi ikinatuwa ng Tito Vic at Joey. Okay? Siguro nasanay sila for the longest time, si Tuviera lang ang in charge, hindi nakikialam yung pamilya ni Jalosjos. O tapos ngayon meron pa daw gustong ipasok na Jalosjos doon sa, wala namang masama doon kung gusto na lang ipasok yung kamag-anak nila doon sa show, di ba? Kumbaga karapatan naman nila yon kung gusto nila. O kaso hindi maayos yung nagiging coordination nung dalawang paksyon, nung dalawang grupo. Kaya ngayon parang nagkakaroon ng loyalty check, nagkakaroon ng away-away. So according sa pep.ph, nung March 2, nagkaroon ng meeting sa pagitan ng mga anak ni Jalosjos at ng GMA7 tungkol sa change of hands ng management sa TAPE. O, so talagang recent lang yung change sa TAPE, di ba? Kasabay nito ay maraming espekulasyon na major rebranding sa Eat Bulaga. Ayun.
So, yun. So, yun nga, doon na lumabas yung si Willie Revillame, tapos gustong i-retain si Allan K, si Jose Manalo, si Willie, si Jose at si Wally. So, yun na yung lumalabas na mga chismis after nung meeting na yun nung sa GMA. At hindi ko din mind ano eh, pero isa naman, ito naman, to be fair naman, meron naman on the other side, meron naman naririnig din ako na maaring merong mga issue tungkol sa pera o sa pamamalakad dati nung tape na syempre pag may bagong pasok, may makikita, oy, ba't ganito ito? Bakit ganito ito? So merong mga ganun din daw. Di ko din sure kung gaano katotoo yan. Pero syempre, kailangan maging fair din tayo. Pero ang bottom line nga dito, ang hirap eh. Ang hirap guluhin yung ano eh. Mahirap guluhin yung status quo eh. I think ang kailangang ma-realize siguro nung mga bagong pasok na Jalosjos na ang very essence of Eat Bulaga, okay? Parang Fast and the Furious yan na mga pelikula. Ang very essence ng Eat Bulaga ay family. Okay? Loyalty, family, generational eh. Hanggang sa anak ng anak nung mga host at nung mga kasama diyan. So family ang turing nila sa isa't isa kasi nagsitandaan na din sila na magkakasama diyan para sa show. At hindi siya parang korporasyon lang eh na pwede mong tanggalin. Ito parang i-restructure ito, i-over, hindi eh. Talagang pipili ka. Kumbaga, buy one take all eh. <laughs> Parang ganun eh. So yun, kailangan makahanap na lang ng way na magkaroon ng understanding o may pinagsamahan naman eh, di ba? Yung sa tatay, yung sa ano. So maaring itong mga anak na ang daming mga gustong, kasi kumbaga bagong dugo, bago excited ka, papasok ka, ang dami mong gustong improvement na ilagay eh. O kaso yun nga eh, ang Eat Bulaga more about family, more about nakasanayan eh. Kung may biglang papasok na gustong baguhin yung nakasanayan, eh talagang hindi matutuwa at talagang magkakaroon ng ganyang mga paksyon-paksyon dyan at nagkaroon pa ng threat na aalis nga yung Tito Vic and Joey. Pero hindi magso-survive eh. Sayang eh. Kapag magmatigas ang either faction, magmatigas yung mga Jalosjos, magmatigas yung Tito Vic and Joey, lahat sila mawawalan. Okay? Yun lang yun eh. Kaya compromise lang ang solusyon dyan eh. Hindi makakasurvive ang tape nang wala ang Tito Vic and Joey o kasi ang simpatya ng tao nasa Tito Vic and Joey eh.
Mahihirapan naman ang Tito Vic and Joey na maka-start over, lalo na kung Net 25. Hindi talaga kakayanin. Hindi maibabalik yung lakas ng Eat Bulaga. Nakita naman natin yan kay Willie. Nasa Channel 7, lumipat sa All TV, nawala, di ba? Humina yung audience. Ganon din yan sa Eat Bulaga, kahit gaano ka kalakas, di ba? Kapag hindi akma yung station kung nasaan ka, di ba? Hindi din mag-work eh. So hindi magiging katulad din ng dati, hindi magiging kasi lakas ng dati. So wala silang ibang choice kundi mag-compromise sa isa't isa. Irespeto nung mga bagong management na talagang yang sa Tito Vic and Joey at saka yung ano, talagang pamilya, institusyon na yan. At siguro sila Tito Vic and Joey ay hanap na lang nga ng compromise para maiayos naman. At hindi masayang yung pong kanilang pinagsamahan at yung kanilang binuo na legasiya sa television. So ayun guys, tuloy-tuloy lang po yung ating pagsubaybay dito. Pag meron pong bagong news, try natin bisitahin bukas. Pag meron pong bagong news, i-report ko po sa inyo kaagad. Thank you very much po. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Bye-bye.